Sir Reggie Viloria, Operation Manager, kailan nyo po ba bibigay yung nararapat naming sinasahod na mahigit sa dose oras? Huwag nyo kaming takutin na ba-blacklisted nyo ang aming mga lisensya. Kung matapang ka, harapin mo kami dito sa Itimbre kay Sir Raffy Tulfo.
Narito po ang siyam na security guard upang humingi ng tulong sa itimbre at ang kanilang reklamo ang Tech Force Agency na sila'y tinatakot pa raw na kapag nagsumbong, sila ay ibablacklist sa SOSIA. Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Ganda
Magandang tanghali
Siyam ho kayo.
tanghali din po.
po, sir.
So below minimum wage is sa mga reklamo nyo, twenty-one days na kayo walang sweldo, twelve hours at walang overtime, seven days a week, walang day off. Tama?
Opo, Idol.
At totoo ba na tinatakot kayo ng inyong uh, amo na kapag nagsumbong, ipapablacklist kayo sa SOSIA? Sino itong nananakot sa inyo?
Si Reggie, Operation Manager po, sir, Reggie Viloria.
Reggie Viloria.
Opo, sir.
Okay, sige. Uh, para mabigyan ng aksyon ang reklamo ngayon, makakausap natin si Colonel Eldebrandi Usana, Deputy Chief ng SOSIA. Magandang tanghali po, sir.
Hello sir, good afternoon po sa inyo at uh, good afternoon din po sa inyong tagapakinig po.
Opo. Ito po mga complainant ng Tech Force Agency, inuuna namin kayo na, sir, sapagkat tinatakot na kapag nagsumbong, eh, iba-blacklist daw sila sa SOSIA at hindi na ma-renew ang kanilang mga lisensya. So hindi mangyari yan, sir. Tama? Tama po.
Actually po sir, dapat sila po, itong operations manager nagsabi sa kanila ang matakot dahil bakit po niya gagamitin kung ano man po yung sinasabi niya na paraan para matakot yung mga gwardiya at uh, yung SOSIA po ang isusubo niya. Eh kung yung gwardiya ang magsumbong po sa amin, antimanoy, patatawag po namin yung operations manager at uh, definitely may violation po siya dyan.
Aha. Okay. Okay. At isa pa, sir, pinagbabawal na po ito ni Presidente na walang day off yung mga security guard. Seven days po sila awake, nagtatrabaho, twelve hours at wala pong overtime. So talagang dapat, so, sir, maparusahan itong agency na ito. Ipatawag niyo po sa Camp Crame. Tama, sir?
Nakuha ko na po yung name, sir, nung sinasabing operations manager. Ano po yung agency po, sir? Para immediately ay mapaabisuhan namin mag-report po dito sa amin.
Tech Force Agency, Colonel.
Tech Force Security Agency. Sige po, sir.
Yes, sir.
Uh, ganito po, uh, una na ho yung mga instructions o yung mga marching orders ni Presidente, nalalalo na na na-mention niya na ho sa isang press briefing, yung tungkol po sa mga pagsasamantala sa mga gwardiya.
Hmm. Okay.
Nag-notify na rin po kami sa mga security agencies na ibalanse nila yung, yung business profit at saka yung karapatan nitong mga gwardyang ito.
Duty. Hindi, sir. Ang pinaka-importante talaga, sir, yung hindi pinag-duty po ng straight na seven days at lalo pa twenty-four hours.
So,
But anyway, ito po, sir, wala pong day off, uh, seven days a week at twelve hours a day. Wala hong pahinga halos. Di ba, sir? So, bawal ho yan.
ay bawal po yon.
Yan, yan ang sinasabi ni Pangulong Duterte.
Bawal po talaga yun, sir.
Sige, sir, sasamahan po namin sila sa inyong tanggapan ngayong araw mismo para mapatawag na po yung uh, yung agency, yung kanila pong operations manager at maayos ng problema.
Yes, sir.
Sige po, Colonel, darating po kami dyan mamaya.
Patatawag po namin ngayon, sir. Yes, sir. Salamat po.
Salamat po, Colonel Usana. Magandang tanghali po, sir.
Sige po, sir.
Sige, ganun lamang po. Sama namin kayo doon sa social ngayon mismo after this program.
Opo, sir. Salamat.
Okay.
Salamat, Idol.
Sige po.